Hi guys! Welcome to my vlog. This is Oyong aka Bagyong Oyong at ang vlog ko for today guys. Ito ay late video to kasi kahapon ako nag-video. So ngayon, ipapaalam ko muna sa inyo for the minutes. <laughs> So guys, sa mga nagtatanong po sa akin about po sa akin hindi pagpunta doon sa Hinaguan at hindi pagpunta doon nung silang Brenda at hindi ako nakatanggap ng mga ganyan-ganyan kasi marami nagpi-PM sa akin, marami nagtatanong. Guys, dito po ako sa bahay ngayon kasi inuuna ko muna yung mga problems dito sa bahay at sa aking family. Kasi yung mga matatanda dito sa bahay ay nagkakasakit na rin sila. May iniindang na rin po yung mga sakit dito, si Mama at si Papa. Pero si Papa talaga ay laking problems talaga ko is yung si Papa talaga is bumalik na naman yung sakit niya. At ito, dito ako para matitingnan ko. At si Mama naman ay nagkakasakit na rin kasi ang tigas ng mga ulo. So dito muna ako sa bahay kasi inuuna ko muna yung mga problems dito. Tinitingnan ko muna sila dito kung anong mga ano. Kasi syempre ako lang din naman magsasuffer doon, di ba? So ngayon, yun na ha, yun, ang sasagutin ko muna yung mga tanong nila. Dito muna ako sa bahay kasi inuuna ko muna yung mga problems dito sa bahay. Kasi yung mga kaibigan andyan lang naman, pwede lang naman ako pumunta doon, di ba? So, ito na nga. So ngayon, ang gagawin po natin ngayon ay magluluto tayo ng maaga ngayon. At yun. <laughs> Sabay-sabay tayo kumain. <laughs> Kaya, yun na nga guys. Bye! <laughs> Bye! Ayan yung isdang bato po ito. Dapat kasi, hindi na daw dapat to kuskusin yung ano niya, yung kaliskis niya, pero kailangan natin kaliskisan para maluto talaga yung loob nito at saka yung buto. So ngayon, kailangan nagkaliskis po ako dito ng isda natin.
Kami. Si Mimo. Mimo. Sinabi man ni Joy kasi Mimo Lotto.
Parang tinamad. So, ako po yung magluluto ngayon ng ulam.
Oo, jud si Mimo.
Ayan, o, di ba? Huwag kang magalaw.
Oo, jud si Mimo.
Huwag kang magalaw, o, ayan, o. Pati to, kaliskisan to. Isdang, ito yung huli ni Papa kanina. Ako siya tanggalan ng ano guys ha, ng kalis, ng, ouch! May ano pala dito, oh. Bako, nakakaano. Nakakasugat pala to. Hindi ko na siya tatanggalan ng tawag dyan. Kasi itong klaseng isda na to ay mahirap talaga to anuhin ng kaliskis eh. So ito lang dapat yung inaano ko na pangkaliskis talaga. Di ba?
Konnichiwa.
Saba, Jojoy.
Konnichiwa.
Ito na guys, oh. Patayin mo yan. Hi. Patayin mo na. Patayin mo. So, ngayon guys, alagyan po natin siya ng asin para mas maalat-alat siya konti. Budburan muna natin. Kasi nagsasaing pa kasi ako ng kanin doon. So, kailangan natin siya ng budburan. Oo. Oh, at kailangan natin siyang i-shake ng kutsara kasi may mga tinik kasi ito eh. So, ayan na siya guys. Oh, di ba? Ano na po siya ng mga asin dito sa ano. So, ito lang naman yung ating lulutuin kasi mas nag-crave kasi kami ng isda. So, yan po na po yung ating uulamin ngayon. So, apat lang naman kami kakain. So, yan po, pang-apat na po yan. Diba? So, ayan guys. So, naghintay pa tayo sa ano. Nagsaing kasi ako ng kanin. Ouch! Yun sa kahoy po natin niluto. Oh, di ba? Pagkatapos niyan ay magprito na tayo. Hi guys! So ngayon guys, ang inaalala ko lang kasi ay yung mga matatanda, si Papa at saka si Mama. Kaya maaga ako nagluto para pagkatapos mamaya ay kakain na lang. Oo, di ba? So kakain na lang mamaya pagkatapos nito. So yun lang po, yun talaga inaalala ko, yung mga matatanda dito sa bahay na kailangang maagang kumain kasi kung hindi ako magluluto, walang magluluto. <laughs> Kaya, thank you so much guys. Bye! Ayan guys, so yung ating lulutuing sabaw at prito, yung ating uulamin today. Pritong isda at magsasabaw tayo, nalagyan ng malunggay at talbos. Yan lang naman ang ulam namin ngayong gabi. Oh, di ba? Ang sarap. Yummy, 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 yummy. Magluto muna ako guys ha. Magluto muna ako guys. Bye! Isda. Ay! Di ba ang lakas ng apoy? Maganda kasi magluto sa apoy guys. Kasi makakatipid ka. Malaking tipid po ang nangyayari. Oo, man na. Yan na po guys. Yummy.
Diyan po tayo magluluto guys. Ayan guys, so nakaluto na po ako. Ilagay ko muna dyan sa gilid para crispy talaga siya. Apoy, aha, apoy.
Labas ko ito lagi pa.
So, ayan na siya guys. So, luto na po yung ating isda. Ayan, oh, diba? So, kakain na kami guys. At hindi pa po naluto yung sabaw. Oh, kasi nag-ano pa siya, nagpakulo pa po ako ng ano, ng tubig. Oh, diba? Magsasabaw kasi ako with isda. Bye! Ngayon guys, ilagay natin yung isda guys. So, ilagay ko na po yung isda. Lagyan muna natin ng gulay. May gulay kasi yan. So ngayon guys, ilalagay na po namin yung gulay. Ayan. Una-una po yung talbos. Ayan guys, oh. So, ayan. Aray ko, natsing ako. Ah, sinuklo pala. Diba? Ang sarap. Ang sarap yan guys. Diba? So, mamaya, iluto na po yan mamaya guys. Konti, mga 1 minute. Oh, diba? Ang lakas ng apoy. So, ayan guys. So, yung ating ulam. Luto na siya. Ayan. So, kain po tayo. Yum, yum, yummy.
Naman akong bahaw.
Kain guys. Ayan. Kain. Ito lang yung ulam namin today. Ayan. Ayan. Si mother, si father. Ayan sila guys. So, kumain po sila.
Na naman.
Okay. Paano mo?
Namin ay ano, tawag doon, sabaw.
Itong bangko nga ko no? Dako ka na oh.
Ay kana.
Ano?
Sabaw po yung ulam namin.
Parang naguba ang bangko ka.
Katong bangko nga kuan katong lingin na diya baba.
Oh, tos taas, tos taas. Lingin, nakatulingin.
Katong lingin ba udoy.
Ako. Tagadlok ka sa kan ka doy.
Buhol-buhol lagi na siya lagi na.
Tagadlok ka, ibutang. Butang ka, boss. Kadlok sa kunsi.
Kain tayo.
Lingin. Dahil lingin dahil. Magubat magod ang mga anak ang duwes na na. Uy.
Ano?
Ito lang ang atin, guys. Wala kasi kutsara. Ubos na yung mga kutsara dito. Iwan ko pa sa lumipad.
Na, manggod. Tapulan yung magkuha.
Hindi mo tapulan kaya.
Kain. Ikaw na, ay naman, ikaw na, Dani.
Ama tayo mong buwad.
Ah, nagano kayo
Ganahan sa kang buwad ha?
Uy, paghigop sa sabaw.
May gamayo raman ako.
Ang karne dong.
Hindi mo ba?
Asa kang kuwawawan?
Ano mata kabalo. Nagkuha naman siya.
Patay na lang kami.
Abi ko pangyapon na siya.
Kain, guys.
Ano dito ko nang? Hindi dala.
Ano sa doon?
Hmm?
Okay.
Buong kanina mo ko bayluta.
Iko dito.
Ano apa?
Dala mo.
Asadi.
Yan, sister ko at saka yung mga anak niya. Parang masarap, masarap kumain ng ano, sabaw, no? Masarap talaga pag kumain pag ano, sama-sama.
Dugay pa siya. Ano ba isang magkaon?
Dagang dagang.
Lagi na mo.
Hmm.
Ano ito nabilad?
Mga cellphone big mag-live ko. Gulot naman guro na nilang nakuha na ako.
Wala na ba nilod ka, Papa?
Oh, ako naman ang mga kaon nila
Mga ko guys.
Kain tayo, gang.
manghugas na. Ano ba?
Pa. Saan? Ano ba si Mama? Nagulat si Mama.
Ano na dito?
Naaman akong bulod.
Kagtuton. Ay kong uyong. Ay, lagi kong kaon na na.
Ato akong bulod.
Bawal na sa imong bulat. Bullshit, ikong kaon.
Ito mo kalain mo.
Akong.
Bastos mo. Sabaw ra kan ah. Kay di ba kuan ilas ko nimo.
Ah,
Kanina imo oh. Hinay-hinaya lang pagkaon.
Tubig, Mama, oh. Tubig.
Sabi ko ba yung bata?
Pinirito.
Ito ba na?
Tubig pa, oh.
Oh. Bulad na hinunta imbis na isug.
Bye, gang. Tapos na kami kumain.